It's raining. It's wet and cold. Kumakain kami dito guys. Nag-lunch kami sa may Pablo's. Yan. Ang sarap ng pagkain. Mediterranean restaurant. Mediterranean. Ang ganda din guys. Ha? Ito kami sa Marina guys. Ito kami sa Marina. Eastbourne. Yan. Pwede yan mag-rent. I think. Hindi ko alam. Sovereign Harbour Boat Tours. So, iwan ko kung magkano ang bayad. Hindi ako sure. Yan dito guys, maraming isda dyan. Kanina may nakita ako na nag-jump. Yan tayo guys ay. Yan. Yan, sa Beachy Head ito, Beachy Head. Yan. So, dalhin kayo dyan. Mag-tour. Beachy Head, coastal tours, marine tours, sea fishing. Hindi ko alam kung magkano ang bayad. Walang nilagay na price. Ang nilagay lang is ano ang included sa tour. Yan. Tapos may Harvester restaurant dito. Parang close yata pa. Ganda dito guys, lalo na sa gabi. Dahil sa mga lights. Yan. Oh, may jump na isda. Yan, iba din yan na may-ari niyan. Boat tours. Boat tours. Ang mahal siguro ng mga yate na yan. Sarap maglakad dito guys, kaso umuulan. Tingnan mo oh. Minsan slippery pa. Slippery pa nga. Yan, mga flats yan dyan guys. Malapit sa marina, sa front sa dagat. Hindi ko na alam kung Saan na yung asawa ko? Tingin-tingin daw siya kung may makita siyang isda na mag-jump. Hindi ko alam kung nasaan siya. Busog na busog, galing nag-lunch, kaya lakad-lakad muna. Yan, maraming mga houses dyan sa likod dito. Mga flats. Yan. Ito, mag-open ito guys. Mag-open ito pag may dadaan. Pag may boat na from there. Tapos papunta dito. Ito siya, mag-open ito guys. Yan, dyan. Dyan sila mag-separate. Yan. Pero bago mangyari yan, may nakaabang na nilagyan nila dyan. Para alam ng mga tao. Tapos mag-alarm. Yan. Maraming bahay. Dito din. Maraming boat. Dito sila naka-ano guys, naka-standby. Siyempre nagbayad yan. Mahal siguro yan guys, nagbayad. Ganyan naman talaga, magbayad. Hindi ko na alam kung saan na yung asawa ko. Hindi ko makita. Kanina pa naglakad-lakad yan. Hindi ko alam. Saan na kaya yun, no? Yun, papunta pa yan doon. Malayo pa yan guys, doon pa. Meron pang connection dyan, tapos lakad ka pa doon. Tapos dyan, malapit dyan guys, merong yung mag-open. Mag-open talaga para makalabas ang malalaking mga, yun, para sa papunta sa dagat na talaga. Yan, yung mga flats dito. Yan. Hindi ko alam kung saan na yon. Nagtitingin-tingin daw siya ng isda. Hindi ko alam kung saan na yun. Wala akong makitang naglakad doon.
Balik ako guys. Baka nandyan sa kabila. Baka nag-out na siya. Papunta na sa parkingan namin. Yan. Mga malalaking mga flats dyan guys. Maganda ang mga flats dyan. Pero mas mahal dito pag dito ka makabili ng mga properties. Dahil malapit sa Marina. Balik ako. Kasi parang hindi. Ako yata ang nagkamali ng <laughs> pinapasukan. Yan. Maganda dito sa gabi. Yan. Restaurant na yan. Masarap. Gandang maglakad-lakad dito. Maganda sana pag hindi umuulan. Pag umuulan, yan lang. Nawala na yung asawa ko. Sana kaya yun? Hindi kaya <laughs> naligo. Oh, hindi ko makita saan kaya. Balik ako guys. Tingin ko lumabas na yun. Nawala na. Gidagit na. Asa na kaha? Asa na kaha akong asawa guys? Diin man miagi kanina. Dito sa Pikas. Asa naman? Meron talaga ako nilagay sa sako mamaya ay. Hindi ko na alam kung nasaan na siya. Try ko nga umakyat dito. Dito, pwede dadaan. Tingin ko nandun siguro sa likod naglakad-lakad. Pero imposible naman. Hindi ko na napansin sana yun. Dito tayo daan guys. Lakad-lakad tayo. Kasi busog.
Ako. Saan na to siya, eh? Yan, marami pa dyan guys, oh. Yung iba na, yan, ang dami pa dyan. Naka-parking. Anong tawag dyan pag boat? Yan, marami pa dyan guys. Yan, mahal kaya niyan. Million-million ang presyo. Papunta na tayo dito sa may shops guys. Tingnan mo yung mga tao. Lalagay ang mga trolley. Niwan. Nandoon na pala yung asawa ko sa sasakyan. <laughs> Giniginaw daw siya. Akala niya, nag-video pa ako, kaya iniwan na lang daw niya ako. Ito yung sa likod, doon ang sa, yun, mga boat. Yun ang sa Marina. Tapos naglakad na ako dyan. Papunta dito. Ito ang likod ng mga shop dito. Mga shopping shop, shopping shop, shopping mall. Yung mga lahat-lahat. Pero hindi ito sa, malayo ito sa, hindi ito sa town guys. Ito ang shop malapit sa Marina Harbor. Sa Sovereign Harbor. Iyak. Umuulan, tingnan mo. Nandoon na pala sa sasakyan ang asawa ko kasi ginaw na daw siya. Ay, ito na. Kukunan ko talaga ng ano to ba? Ito na siya guys ah. <laughs> Nag-drive na. Okay, naglakad-lakad. Thank you so much everyone. Nandito na kami guys. Thank you so much guys. Thanks for watching. Bye.